Hala, bumuka na rin siya. Ito yung sibuyas na namulaklak. Ganyan, nag-umpisa din siya sa ganyan. Kaya akala ko <laughs> noon, tika, ignorante ako. Sa ibabaw ang ano, pag na, pag na ano yung sibuyas, hindi pala, bulaklak pala niya yan, sabi ng asawa ko. Tapos ngayon, si, from ganyan, tapos unti-unti siyang nabibiyak, ganyan. Kita mo to, kalahati, ganyan, ganito pa. Tapos, kusa siya na, na, arawan. Ayan, bumibiyak siya, ganyan. Ah, okay. Nung kahap, asang araw, nag-video ako. Sa araw yun, kahapon. Puro ganito pa yan lahat. Mm. Puro ganyan. Pero sabi ko, naisipan ko kung ito'y bumuka baka ba o hindi. Curious lang. Bisitahin ko nga. Ayan, nasa pangyod. Nahuli ko na, pero hindi ko nahuli ng pagbiyak. Ito na may kalahati pang ano. Tapos ito mga buo na. Oh, see? Ang mga, ito, ay ito, oh. Ano, bi, ano, ito, oh. Action nagbiyak sa gitna. Mm. Oh, action nagbiyak sa gitna, oh. Ayan. Tapos, oh, ito. Ito hindi pa buo. May, may natitira pa sa ano, oh. Sa mga gilid, oh. Hindi pa, hindi pa buo yung pagka, uh, meron pang ano, oh. Hindi pa lahat na ano. Ito din. Meron pa dito sa gilid, hindi pa lahat na ano. Uh, abangan ko next, ano din, sunod na mga araw. Baka mag, uh, bumuklat dahil malakas ang hangin, nangatumba siya. Yan, ito, oh. Bumuklat.